Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Nandito kami sa labas ni Chico, guys. Bumili si Chico, guys, ng ano. Ay! Potato Corner. Ayan. Ah, bumili biskwit? Dalawa lang kayo? Ah, bumili ka bigas?
Bumili siya ng ano, bigas. Biscuit daw niya.
Ah. <laughs> Ayan guys, bumili si Chico ng Potato Corner. Ayan. Ayan guys, oh, si Chico. Tuwang-tuwa na naman siya guys. Nakagala na naman si Chico. Ayan. Ayan siya guys, oh. Eh, Chico! Bunso! Ano yung gusto mo kainin? French fries? Kumakain siya ng french fries, guys. Ayan, bumibili kami Potato Corner.
Yung Master Siomai, iba rin may-ari na, no?
Ayan guys. Niluluto pa yung fries. Ayan. Thank you for watching. Bye.